Basahin po natin ang Juan chapter seven, uh, verse twenty-six to fifty-three. At narito siya ay hayag na nagsasalita at walang anumang sinasabi sila sa kanya. Na pagkikilala kayang tunay na mga pinuno na ito ang Kristo. Gayunman ay nakikilala namin ang taong ito kung taga saan siya. Datapwat, pagparito ng Kristo, sino may walang makakaalam kung taga saan siya. Sumigaw nga si Jesus sa templo na nagtuturo at sinasabi, Ako'y inyong nakilala at nalalaman din naman ninyo kung taga saan ako. At hindi ako naparito sa aking sarili, datapwat ang nagsugo sa akin ay tunay na hindi ninyo nakikilala. Siya ay nakikilala ko sapagkat ako'y mula sa kanya at siya ang nagsugo sa akin. Pinagsisikapan nga nilang siya ay hulihin at walang taong sumunggab sa kanya sapagkat hindi pa dumarating ang kanyang oras. Datapwat sa karamihan ay marami ang nagsisampalataya sa kanya at kanilang sinasabi, pagparito ng Kristo ay gagawa pa baga siya ng lalong maraming tanda kaysa mga ginawa ng taong ito. Nang marinig ng mga Parisiyo ang bulong-bulungan ng karamihan tungkol sa kanya, at nangagsugo ang mga pangulo saserdote at ang mga Parisiyo ng mga punong kawal upang siya ay hulihin. Sinabi nga ni Jesus, makikisama pa ako sa inyong sandaling panahon at ako'y paroroon sa nagsugo sa akin. Hahanapin niyo ako at hindi ako masusumpungan, at kung saan ako naroon ay hindi kayo makaparoroon. Ang mga Hudyo nga'y nangagsangusapan saan paroroon ang taong ito na hindi natin siya masusumpungan. Siya'y kaya'y paroroon sa nagsipangalat sa gitna ng mga Grego at magtuturo sa mga Grego. Nang huling araw nga, na dakilang araw ng kapistahan, si Jesus ay tumayo at sumigaw na nagsasabi, kung ang sinumang tao ay nauuhaw ay pumarito siya sa akin at uminom. Ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig na buhay. Ngunit ito'y sinasalita niya tungkol sa Espiritu na tatanggapin ng mga nagsisimpalataya sa kanya, sapagkat hindi pa ipinagkakaloob ang Espiritu sapagkat si Jesus ay hindi pa niluluwalhati. Ang ilan nga sa karamihan nang marinig ang mga salitang ito ay nangagsabi, tunay na ito ang propeta. Sinasabi ng mga iba, ito nga ang Kristo. Datapwat, sinasabi ng ilan, ano, sa Galilea baga manggagaling ang Kristo? Hindi baga sinabi ng kasulatan na ang Kristo ay manggagaling sa lahi ni David at mula sa Bethlehem, ang nayong kinaroroonan ni David?
Kaya nangyaring nagkaroon ng pagkakabahabahagi sa karamihan dahil sa kanya. At ibig ng ilan sa kanila siya ay hulihin datapwat walang taong sumunggab sa kanya. Nagsidating nga ang mga punong kawal sa mga pangulong saserdote at sa mga Pariseo. At sinabi nila sa kanila, "Bakit hindi ninyo siya dinala?" Nagsisagot ang mga punong kawal, "Kailanma'y walang taong nagsalita ng gayon." Sinagot nga sila ng mga Pariseo, "Kayo baga naman ay nangailigaw rin? Sumasampalataya baga sa kanya ang sinuman sa mga pinuno o ang sinuman sa mga Pariseo? Datapwat ang karamihang ito na hindi nakaalam ng kautusan ay sinumpa." Sinabi sa kanila ni Nicodemo, yaong pumaroon kay Jesus ng una, na isa sa kanila, "Hinahatulan baga ng ating kautusan ang isang tao, malibang siya ay muna'y dinggin at talastasin kung ano ang kanyang ginagawa?" Sila'y nagsisagot at sinabi sa kanya, "Ikaw baga'y taga-Galilea rin? Siyasatin mo at tingnan mo na sa Galilea ay walang lumitaw na propeta." Ang bawat tao umuwi sa kanya-kanyang sariling bahay. Amen.